Mahaw ta, guys. Mao ni akong kuan, guys, oh. Mao ni akong paniudto. Gamay ra kaya kanon, mga ayun itlog isa ka buok. Jumbo pud ni siyang itlog. Naa pod ko'y gulay. Katong nanguha ko ganiha og kamunggay pag human ako jogging jogging. Udto man gud, guys, daghan ko og kaunon kani. Daghan na gyud ni nako. Daghan na gyud ni siya nga kani nga rice para nako. Para paniudto kinahanglan busog kay daghan trabaho na itlog ay. Guys, wala pa gyud nako nahurot ang rice. Nakuhaan na gyud nako siya gamay kaayo. Basta man gud na ay gulay, gulay man gud akong ginakaon. Nabusog naman gud ko sa aning kuan, guys, gulay og katong itlog isa ka buok, jumbo man gud ang itlog. Busog na ko man dili na ko mokaon. Unahon din ako kaon ang gulay, itlog or kanang dili na kaya nako kaunon kay nabusog na ko sa isa ka jumbo nga itlog ug katong gulay. Unahon man gud nako kaon ang gulay nya itlog niya kung naay mga karne, unahon pud nako kaon. Ingon ani na jud ko, guys, kanang gulay, itlog nya, karne panagsa. Permanente gyud ang gulay nako, gulay ug itlog niya ang panagsa gyud ang karne.